Isang araw sa mundo ng mga puppet,
Walang pasok sa school at naiinip na ang asong si Ambet. Gusto niya maglaro sa labas ng bahay. Hanggang sa di na siya nakatiis.
Super G, kanina ka pa nagsa-cellphone ah.
Bakit?
Tama na yan. Laro naman tayo sa labas para pagpawisan ka naman dyan.
No way! Mag-online ka na lang.
Ay, eh mas gusto ko yung ibang laro. Yung pwede tayong mag-bonding. Tara na sa labas.
Eh di, mag-online ka, chat tayo.
Eh, mas gusto ko yung face-to-face na bonding natin.
Eh di, dito ka sa tabi ko. Face to face tayo. Torbo.
Nag-isip nang nag-isip si Ambet kung paano niya makukumbinse si Super G na maglaro naman sa labas.
Aha! Alam ko na!
ano kaya ang plano ni Ambet? Mamaya, malalaman natin yan. Abangan. Magugulat kayo sa panggugulat namin ngayong umaga. Ito! <laughs>
Na- nakakakaiba!
Bida, or should I say, biktima, ang man's best friend sa nauuso ngayong What the Fluff Challenge. Isa na nga ang kapuso hunk na si Jak Roberto sa sumubok sa challenge na to. Ngayon, dadaanin natin sa isang nakakatuwang hand trick experiment para mas maunawaan pa natin ang gulat.
At bubuksan na namin finally Yung A Happiness Box.
Ah. Mm-hmm.
Miss Bea Binene.
Naglaro kami ng game sa Let's Do It, Let's Drew It! Kung saan sa huli, ang mananalo ay walang iba kundi kayo. Sa aming Facebook page na AHA, nagpost kami ng tanong, meron ka bang regalong gustong matanggap? Mula sa comment section, pumili kami ng isang netizen na magiging beneficiary pagkatapos ng aming game.
Mahilig ba kayo mag-cellphone? Aba, meron kaming konting paalala.
Eh, Super G, may dala akong pagkain, oh. Di ba paborito mo to?
Ano ba yan?
Tingnan mo na lang.
Ayokong tignan. Baka matalo ko dito sa games ko. Sabihin mo na lang.
Samahan niyo kami ngayong umaga dito sa Super G!
Nandiyan ka pala!
May papakita ko sa'yo, ha? Ah, ito. Tingnan mo ito. Ba! <laughs> Isa pa. Hop! Ba!
Ay!
<laughs> Ay, isa pa, ha?
Ay, sige.
Hop!
Ay! Na, na, nasaan ka na, Kuya Drew? Ay, na, nasaan na siya? Kuya Drew!
Oh, ambe.
Nga!
Oh, talaga, oh. Natakot ka siguro dahil nabigla akong nawala, no?
Okay, may power ka ba?
Wala naman, kilikili power lang. Pero yung nakita nyo talaga, yan yung medyo nagva-viral ngayon sa social media. Ang tinatawag nilang The Fluff Challenge, kung saan gulat na gulat yung mga alaga nilang aso kapag nagdi-disappearing act ang kanilang mga amo. Ang tanong, nagugulat din nga ba ang mga aso katulad natin?
Ang kulit niya talaga. Sinabi ng hindi naman aso yan. Si Albert yan eh. Puppet yan.
Eh, ikaw!
Puppet!
Eh, ikaw ano ka?
Puppet!
Puppet ka din.
Nagugulat nga ba ang mga aso sa mga video na to? Bida, or should I say biktima, ang man's best friend sa nauuso ngayong What the Fluff Challenge. Isa itong trick or prank kung saan gamit ang kumot or any piece of cloth, magtatago ang amo sa harap ng kanyang alagang aso. Tapos ay kunwaring mawawala or magdi-disappear siya. Pero ang totoo, tumakbo at nagtago lang naman siya. At ang nakakatuwa, ang reaksyon ng mga aso. <laughs> Oh, oh, nasaan na? Oh.
Una itong ginawa ng Instagrammer mula sa London na si at Siberian Husky Jax. Pinost niya ang video noong June seventeen at hinamon ng iba pang netizens na gawin ang challenge na to. Hanggang sa'yo na, sumikat at kumalat na ang What the Fluff Challenge or What the Fluff. Ang kaaha naman nating si Carla, hindi pa raw ito natatry sa mga alaga niyang aso. Kaya ngayong umaga,
Ito si Makoy, si Bert, tsaka si Manny. Lahat po sila Aspins. Ito po si Kabayo. Mixed breed po siya ng Shar-Pei and Labrador. Si Joey, Chinese Shar-Pei po siya. Ano rin, foster from P O S. And then, ito po si Tiger, rescued from Circle, Q C Circle. Aspin din po.
isa na nga ang kapuso hunk na si Jak Roberto sa sumubok sa challenge na to at ang kanyang biktima, ang mga alagang aso niya na si Jamie, Angel at Danny. Ayon sa animal behaviorist, normal lang daw sa mga hayop ang masurprise o magulat. Nag-iiba ang facial expression, gumagalaw ang tenga, at naiiba ang kilos ng kanilang katawan. Kung minsan, napapatahol pa. Ito ay bahagi ng kanilang fight or flight response. O ang response sa mga hayop maging ng tao sa gulat kung lalaban ba o iiwas. Pero this time, hindi na aso ang gugulatin, kundi tao.
Hello mga kaaha! Ako po si Lian Bautista. Ang task ko po today ay gugulatin natin ang mga kaaha. Una, gugulatin ko lang po sila. Experiment lang po ito ha. Peace po tayo!
Super G, kanina ka pa nagsiselfone ah.
Bakit?
Tama na yan. Laro naman tayo sa labas para pagpawisan ka naman dyan. Ay. Aha! Alam ko na!
Ano kaya ang iniisip ni Ambet?
Ah, Super G, may dala akong pagkain, oh. Di ba paborito mo to?
Ano ba yan?
Tingnan mo na lang.
Ayokong tignan. Baka matalo ko dito sa games ko. Sabihin mo na lang.
Eh di, donut. Oh.
Gusto mo to, di ba?
Ah, mamaya na lang. Tiran mo na lang ako. Di pwede i-post ang game na to eh.
Mukhang hindi effective yata yung padonat ni Mayor. <laughs> I mean, ni Ambet. <laughs> Pero finally, meron siyang naisip na plano na makakalaro na na si Super G.
Ano kaya ang ginawa ni Ambet? Ikukwento ko sa inyo mamaya. Abangan!
Hello mga kaaha! Ako po si Lian Bautista. Ang task ko po today ay gugulatin natin ang mga kaaha.
Peace tayo.
Tayo! Joke lang po. Joke lang po. Peace po tayo. Kuya, nagulat ka po ba?
Opo, kasi naglalaro lang.
Galing yung boom.
Opo.
Mga kaaha, nagtataka po ba tayo kung bakit tayo nagugulat? Ngayong umaga, aalamin natin. Ah!
Nagugulat tayo kapag may mga bagay na nangyari unexpectedly o hindi inaasahan. Kapag nagkakamali raw tayo ng akala sa isang sitwasyon, sinasabihan tayo ng ating utak na, "Huy, mali ka!" Kadalasan daw ay nag-freeze ang ating utak ng one twenty-fifth of a second kapag tayo ay nagugulat. At pagkatapos, natural human instinct daw na hanapin o alamin kung ano ang mali sa sitwasyon. Kaya kung minsan, fear o takot ang initial reaction natin. Yan ay dahil sa fear of the unknown. Ayon sa isang research mula sa Delaware University sa U S A, kapag hindi natin alam kung ano ang isang bagay, automatic na sa ating utak na asahan kung ano ang negatibong pwedeng maidulot nito sa atin. Kaya ang gulat, madalas kasabay ng takot. Pero kung minsan naman, positive rin naman ang response natin sa pagkagulat, kaya nakaka-happy ito. Mga kaha, from the words on the screen, mapipili niyo na kaya ang positive surprises? Alam niyo bang na-activate ang pleasure centers ng ating utak kapag nabibigyan tayo ng mga positive surprise? Dahil dito, nare-release ang brain chemical na dopamine na nagtitrigger sa happiness. Ngayon, dadaanin natin sa isang nakakatuwang hand trick experiment para mas maunawaan pa natin ang gulat.
Feel na feel ang pagdampi ng brush sa kamay, oh. Sige pa nga, konti pa. At biglang, sa una, aware pa sila na peking kamay ang isa dahil ito ang sinasabi ng kanilang mga mata. Pero habang ini-stroke na ito kasabay ng kamay sa kabilang side, nagkakaroon na rin daw ng conflict ang nakikita at nararamdaman. Kaya ang peking kamay, may chance na maging totoong kamay sa paningin natin.
Kasi akala ko po ako yung papaluin. Akala ko talaga yung kamay ko. Kasi parang the same eh. Parang kung ano yung ginagawa sa akin dito sa kabila, parang ginagaya lang din sa kabila.
Responsible sa reaction ng ating katawan kapag tayo ay natatakot ang bahagi ng ating utak na kung tawagin ay amygdala. Kapag naalerto ang amygdala dahil sa isang delikado or nakakatakot na sitwasyon, ito ang nag-aalerto sa lahat ng parte ng katawan para mag-respond. Aha! Pero meron din namang mga taong dead ma lang sa trick na to. Ang ibig lang sabihin nun, hindi nagkaroon ng conflict sa brain nila kung alin nga ba ang tunay na kamay at ang hindi. Aha!
Nagulat po ba kayo? Ako po kasi oo.
Mga kaaha, nababasa po namin ang inyong mga comments and suggestions kapag nagpo-post kayo sa aming F B account. Aha! Exclamation point. Diba?
Correct!
Bakit, Ambet? Marunong ka ba magbasa?
Oo, oo naman. Siyempre.
We!
Eh, ikaw nga din, hindi ka marunong magbasa eh. Ang labo pa ng mata mo.
We!
Anyway, eto na ang mga sagot namin sa inyong mga requests dahil bubuksan na namin finally yung A Happiness Box. Kung ano yung nasa loob, <laughs> haha, malalaman na natin ngayon din.
Yeah.
Hashtag goals namin ang makapagbigay saya sa inyo mga kaaha.
Let's do it.
Ladies and gentlemen, ang ating guest for today, Miss Bea Binene.
Kaya't kasama ang Kapuso star na si Bea Binene.
Basta importante, masaya at makakatulong tayo at the end of this game. Are you ready?
Naglaro kami ng game sa Let's Do It, Let's Drew It!
Let's do it, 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 let's
Kung saan sa huli, ang mananalo ay walang iba kundi kayo.
Let's do it!
Sa aming Facebook page na AHA, nagpost kami ng tanong, meron ka bang regalong gustong matanggap? Mula sa comment section, pumili kami ng isang netizen na magiging beneficiary pagkatapos ng aming game. Halina't i-deliver natin ang AHA Happiness Box kay Rodrigo Castillo na ang gift request ay para sa kanyang anak na may cerebral palsy.
Nung manalo ako, Father's Day, yun ang regalo ko sa anak ko talaga. Nag-message ako sa A H A nung ano, nagre-request ba ako ng yung wish ko t- television. Parang ano lang doon sa anak ko na may cerebral palsy talaga. Kasi kailangan niya talaga ng, ng television. Mula umaga hanggang sa matulog na siya, television lang talaga. Kasi ano, zero balance yan, yung hindi nakakagalaw yung kamay, yung paa. Yung T V kasi yung, yung pinapanooran niya, nag-ano na yun eh. Nasira na yung flyback na tinatawag na yung pumuputok-putok. Tapos ngayon, yung bang nagbablanko, pipitik-pitikin mo pa. Kasi nga ano, pag ano, wala nang ano eh. Maitim yung T V. <laughs> May, may...
A Happiness Box to the rescue!
Ayan na. Ay, Mikael.
Charan!
<laughs> Nabigla. Nabigla ka, anak. Ha?
Ah.
Oh, ha?
<laughs> Eto na, eto na, eto na.
Oo, eto na nga.
Oh, oh.
Huwag ka magpatihulog, anak.
Talaga magiging masaya. Sinabi ko na sa kanya na may bago na tayong T V, may bago ka ng T V.
Wow, ang ganda-ganda talaga. Sabi mo, salamat po.
Sabi mo, sa iyo to, oh.
At ang kapalit ng simpleng katuwaan natin sa Let's Do It, Let's Do It,
Kita natin. Oh, mali pa! Oh, isa pa, isa pa.
Dahil dyan, mission accomplished tayo mga kaaha.
Nagpapasalamat po ako ng buong puso sa A H A sa pagbibigay niyo ng television sa anak ko.
Sino naman kaya ang susunod na makakatanggap ng ating A Happiness Box? Abangan! Gustong-gusto makipaglaro ni Ambet, pero si Super G, super busy. Cellphone pa more!
Grabe naman, isipin nyo, maski yung favorite donut ni Super G, ayaw niyang kainin. Bakit kamo? Dahil gusto niyang maglaro ng video games. Pero hindi papayag si Ambet.
Ah! Ah! Oh no! Namatay ang cellphone ko! Oh no! Oh no! Oh no! Ay! Ambet! Ano tinatawag mo dyan?
Wala, no?
Kinuha mo charger ko, no?
Eh, hindi, no?
Kinuha mo!
Ay, wala akong...
Busy si Super G sa cellphone niya. Kaya si Ambet na gusto ng playmate, nga nga. Walang outdoor playtime today. Hanggang sa...
Ah! Ah! Oh no! Namatay ang cellphone ko! Oh no! Oh no! Oh no! Ay! Ambet! Ano tinatawag mo dyan?
Ay, ay, wala, no?
Kinuha mo charger ko, no?
Ay, eh, hindi, no?
Kinuha mo!
Ay, wala akong kinukuha!
Ibalik mo! Ibalik mo!
Ay, wala, eh, hindi, wala akong kinukuha!
Ibalik mo! Ibalik mo!
Kinuha nga ba ni Ambet yung charger ng cellphone ni Super G?
Ay, wala sa akin! Aray ko! Aray ko! Ay, wala naman sa akin, ha! Wala sa akin ang charger mo!
Eh, sino kukuha nun? Ikaw lang naman ang kasama ko dito.
Ay, naku, bahala ka! Hindi ko alam sa'yo!
Ibalik mo! Uy!
Mga kaaha, alam niyo bang kapag sobra na ang paggamit natin sa gadgets, pwede itong magdulot ng negative effect sa atin? Una, nawawalan tayo ng oras para sa ating family and friends. Gaya na nangyari kina Ambet at Super G. Pangalawa, pwede itong maging source ng stress na magpapabago sa mood natin. Kaya minsan, madali tayong magalit kapag hindi natin ito nalalaro o nahahawakan.
Charger ko,
Ay, eh, hindi, no?
Pwede rin itong makaapekto sa kalusugan, especially pag mas pinaprioritize natin ang paglalaro kaysa sa pagkain at iba pang healthy activities.
Ah, mamaya na lang.
Social development niya maaring maapektuhan kasi yung mga bata gusto na lang nila na palaging nasa loob ng bahay, sa harap ng monitor or sa, sa, sa harap ng gadget nila, no? So, yung mundo nila nandun na lang, nakalimita sa ganon. Kung meron man silang kalaro, hindi face-to-face. Compared sa uh, conventional games na nasa physical reality, hindi virtual reality, parents should set limitations as to the use of these gadgets.
Naku! Marami palang bad effects kapag sobra. Pero meron kaming dagdag na revelation.
Uh, Super G,
Ano yan?
may dala ako, basahin mo.
Di ko mabasa. Ang labo. Sabihin mo na lang.
Uh, sorry.
Ha? Pakilakasan. Hindi ko marinig.
Naku po, humina na yata ang pandinig at lumabo na ang mga mata ni Super G
Sorry na! Uh,
dahil sa sobrang paggamit ng gadgets.
sorry na!
Ba't ka nagsasorry?
Eh kasi, hmm, aaminin ko na, tinago ko talaga yung charger mo.
Nyek, pili rin naman pala to si Ambet eh. Buti na lang, marunong siyang humingi ng apology.
Sinabi ko na nga ba eh.
Eh, huwag ka na magalit.
Pero sige, hindi na ako galit.
Tinago ko lang naman yung charger mo dahil gusto kitang makalaro eh. Puro ka na lang games dyan sa cellphone mo eh.
Oo, sige na nga. Hindi na ako maglalaro. Joke lang. Pero babawasan ko para makapaglaro naman tayo. Okay ba yan?
Talaga?
Oo.
Yay! O tara, tara, tara na, tara na! Halika, laro tayo, tara!
Buti na lang nagbati si Super G at Ambet. Always remember kids, lahat ng sobra, nakakasama. Please like us on Facebook. Our F B account is called A H A exclamation point, and please follow our other social media accounts on Twitter and Instagram. <laughs> Hanggang sa susunod na linggo, para sa isa na namang umaga, punong-puno ng kasiyahan, kulitan, at kaalaman, dito pa rin sa Happy Place para sa mga batang smart. <gasps> AHA! Right on. Yeah. Woo, woo, woo.